Hi guys! Hello mga friendship! So pag ako ba ang nakita nyo sa kape nyo, iinom pa din ba kayo? <laughs> So ayun na nga guys, dahil marami sa atin ang mahilig sa kape, pag-usapan natin yan. Trivia-trivia din naman pag may time. So, ano nga ba ang mga benepisyo sa kalusugan ng kape? Ready? Okay! Marami sa mga sustansya sa butil ng kape ay napupunta sa freshly brewed o sa natimpla ng kape. Puno ito ng mga antioxidant, vitamina gaya ng riboflavin, magnesium at potassium. Makatutulong ang kape na bawasan ng depression para sa mga malusog na puso at bawasan ang panganib na magkaroon ng type two diabetes, Parkinson's disease, Alzheimer's disease, liver disease at liver cancer. O diba guys, ang dami palang benefits ng kape. Dahil ang kape ay naglalaman ng caffeine, ang sikat na inuming ito ay makatutulong sa mga tao na hindi makaramdam ng pagod, pataasin ang mga antas ng enerhiya, matunaw ang taba sa pamamagitan ng pagsisimula ng metabolismo ng katawan. Kasama pa rito ay upang mapabuti ang produktibidad at paggana ng utak, kabilang ang memorya, mood, oras ng reaction at pangkalatang pag-andar ng isip. Bagamat marami nakapagpapalusog ng benepisyo ng kape, ang pagkonsumo nito sa katamtaman ay mahalaga pa rin upang maiwasan ang mga side effect.
Wow!
Pati na rin ang paglimita sa dami ng hindi gaano masustansyang sangkap tulad ng cream at asukal na idinaragdag sa bawat tasa. Pero guys, ayon nga sa Pinoy M D, how many times a day do you drink coffee? Take it easy on drinking coffee. Remember, we should only drink three cups a day. Pero guys, wag naman masyado malaki yung cup ha. Yung regular lang ha. <laughs> Kasi guys, pag nasobrahan tayo sa pag-inom ng kape, naku guys, meron itong epekto, may side effect. Ano-ano nga ba ang side effect pag sumobra ang pag-inom natin sa kape? Ayon sa Pinoy M D, pinaliliit ng caffeine ang ating mga blood vessel na nakakaapekto sa blood pressure. Nagdudulot ito ng irregular heartbeat o tinatawag na arrhythmia. At nakakasama rin daw ang madalas na pag-inom ng mga instant coffee dahil sa mga mataas nitong sugar content. So guys, dahil coffee is life para sa atin, drink moderately.
So guys, that's it for now. Always remember, health is wealth. God bless us.